Napanood mo na ba ang isang babae na tila ba ginagalaw ng isang hindi natin maipaliwanag o hindi natin nakikita na elemento gaya nito? O ang isang babae na biglang tinulak papasok sa kanyang kwarto nang hindi rin natin maipaliwanag at makita na elemento gaya naman nito? Ang mga yan at iba pang mga paranormal video na ipapakita natin sa araw na ito. Ito nga yan, at ano nga ba ang mga nangyayari? Bakit nga ba ito nangyari? At paano nga ba ito maipapaliwanag ng siyensya? Tara, panoorin natin ang mga video ito mga kaparing. Pero bago lahat ng yon, huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa iba pang mga paranormal video na i-upload natin. Sa unang bahagi ng video ay tila isang normal na biruan ng magkakaibigan. Isang lalaki nga ang balak sanang kuhanan ng video sa kung ano nga ba ang ginagawa ng kanyang kaibigan sa baba. Pero sa hindi inaasahan ay meron pala siyang makukunan na kakaiba at misteryo. Panoorin natin ang video. Parang may narinig akong ungol ng isang babae.
Eh?
Siguro yun yung babaeng parang nasasaktan, parang broken-hearted, kaya umiiyak. Tapos siguro may mga pagkakataon sigurong may... Alam ko na. Siguro nanonood yun ng drama. Tapos yung babae is umiiyak. Alam niyo na, minsan ang iyak may kasamang ungol.
What?
Ewan, yun na yun siguro. Hindi tiyak kung ano nga ba ang nakuhanan sa kamera. Pero kayo, naniniwala ba kayo dito? At ano sa tingin nyo ang pinapanood ng kaibigan niya? Kayo ba ay pamilyar sa pinapanood niya? O ito ay isang uri lamang ng palabas? Pero anong klaseng palabas? Ngayon, dumako naman tayo sa susunod nating video. Ay papakita natin dito, yun nga, gaya ng pinakita ko sa unang bahagi, no, ng isang babae na biglang tinulak Okay, paloob sa kanyang kwarto at napahiga pa nga ito. Ang tanong, ano kaya ang elementong yun? Panoorin natin. Kung mapapansin natin ay tila normal naman ang lahat. Wala namang kakaiba. Batay nga sa kuha ng CCTV camera, ang babae ay papalabas na sana ng kanyang bahay nang biglang parang may kakaibang tumulak sa kanya na hindi natin nakikita. Sa lakas nga ng impact ay napahiga ito sa kanyang higaan. Pero anong klase yon? Isa ba yung uri ng multo, bad spirit, o isang klase ng demonyo? At tila ba may ginagawa ito sa isang babae na hindi natin pwedeng malaman, lalo na kung ikaw ay nasa edad, bata pa lamang. Pero kayo nang bahalang humusga kung ano nga ba ang tumulak na kakaiba sa babaeng ito. Hindi buo yung video na yun mga kaparing, pero ang pagkakaalam ko meron pa yung part na yan sa video kung saan parang ginagahasa yung babae ng kung sino na hindi nakikita. No, para bang merong gustong magsamantala sa kanya pero hindi niya nakikita kung sino man yun. Ewan ko ba, isa ba yung elemento o isa ba yung demonyo o isang klase ng masamang spirito? Kayo, anong sa tingin niyo mga kaparing? Ngayon dumako tayo sa susunod na bahagi ng ating video. Makikita natin na nag-iwan ng kamera ang isang tao sa harap mismo ng cabinet para sana i-record kung ano nga ba ang mga magpapakita o mga bagay na mararamdaman o makikita ng kamera para malaman o gawing ebidensya na ang paranormal ay may katotohanan at ang mga evil spirit ay nag-e-exist. Pagmasdang maigi mga kaparing, sa una ay tila normal ang lahat hanggang sa makikita na lamang na biglang may lumabas. At ito, gumapang siya at tila ba tumingin pa sa kamera. Hindi ko alam kung anong klase yon, kung anong klaseng halimaw o elemento yon. Pero parang napanood ko na to. Parang medyo pamilyar yung itsura niya sa mga pelikula. No, ewan ko pa. Yun nga, nanggaling yun sa kabilang kwarto. Tapos, yun nga, pumasok siya sa cabinet and umakyat. Tapos, ewan ko kung may kinukuha o nakahawak lang. And then, yun, bigla din naman siya naglaho. Ewan ko ba. At eto na mga kaparing, ang pinaka inaantay ng lahat sa pinaka-exciting part. Eto talaga. No, kung napanood nyo yung unang video natin about nga sa yung mga multong manyak, eto na yung part 2. Meron pa tayong ipapakita. Panoorin natin to. Pero huwag kayong Ewan. Sa huling bahagi naman ng ating video, makikita natin ang isang natutulog na babae. Pero ang kakaiba dito ay para bang merong isang taong nakikipag-sexuality sa kanya. O in terms, para bang may gustong makipagtalik sa babaeng ito, pero isa siyang multo o isang demonyo, hindi natin maipaliwanag. Naramdaman ng babae pero patuloy siya sa pagtulog, pero patuloy pa rin sa ginagawa ang hindi natin nakikita. Pero isa lang ang sigurado, ito ay multo o demonyo na manyak o bastos. Kayo nang bahalang humusga mga kaparing.
Hindi ko alam kung uma-acting lang ba yung babae o meron talaga na gusto siyang galawin na isang demonyo o isang evil spirit o isang elemento. Ewan ko ba, no? Parang, ewan, parang napaka-imposible naman na, ewan, kung totoo man to ha, ibig sabihin ng ito, itong kung sino man yun, sabihin na natin isang multo, malamang, no? Malamang sa malamang ay manyak yun nung nabubuhay pa. Tapos nung namatay, ayun, kung sino-sino lang yung ginagalaw niya, kung sinong mapagtripan, makita. Ang problema, hindi niya pwedeng galawin. Diba? Hanggang ano na lang siya kasi kaluluwa na lang siya eh. Pero kayong bahala mga kaparing humusga kung totoo nga ba yung nasa video o ito ay isang pagpapanggap lamang. Dumako tayo sa huling bahagi ng ating video. Ewan, ito medyo sa part na to, medyo nakakadiri to. Kaya kung kumakain kayo, huwag nyo nang panoorin. Pero panoorin nyo pa rin, sayang naman. Ito, dumako tayo.
Dumako naman tayo sa susunod na bahagi ng ating video. Makikita natin ang isang hindi natin maipaliwanag o hindi natin mai-explain ng maayos, pero lamang loob ng tao na nakakabit sa isang puno. Ewan ko ba, anong klase ba to? Nakakapandiri. Pasintabi po sa mga kumakain dyan.
Ewan ko lang mga kaparing kung lamang loob nga ba yon. Pero kayo, ano sa palagay nyo? Kung sa atin pa yan nangyari, malamang iisipin ng iba na ang may gawa ay aswang. No? Aswang ang may gawa niyan kapag may nakita tayong wakwak, ibig sabihin aswang ang umatake dyan. Pero sa ibang bansa, since na sa ibang bansa ito nangyari, hindi naman uso sa kanila yung mga aswang, walang ganun sa kanila. Siguro merong ibang version pero walang ganun, no? Ano kaya sa palagay nyo? Lamang loob kaya to ng isang tao na sinabit sa itaas ng puno? Ewan ko ba, di ko maipaliwanag eh. Parang kakaiba to, parang kakaibang Kakaiba tong huling video natin ah. Hindi ko maipaliwanag kung anong klase to. Pero nakakapandiri. So yun lang mga kaparing, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At magkita-kita tayo muli sa ating susunod na video na mga paranormal videos nag-a-upload po tayo. Bye-bye. Pero wag yun, wag kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Bye.